Hola mga friendship, paano ka nga ba makaka-avail ng pinakamurang pabahay sa buong Cavite? As in sa buong Cavite. Heto ang Kaya Row House. Alam mo ba na nasa 3 to 4,000 lamang ang pabahay na to at perfect ito para sa mga minimum wage earner o yun sa mga sumasweldo ng 13,000 pataas? Yes! Ang maganda dito mga friendship, legit ang subdivision na to. Ano pang inaantay mo? I-message mo kami. Ang kailangan lamang para makapag-umpisa ay mag-reserve kayo ng 3,000 na idinededuct or ibinabawas sa total price ng bahay at 2 government ID. So kung meron kayong passport, PRC ID, voter's ID, driver's license, SSS ID, at mga primary ID, ipasa nyo na yan sa amin together with your 1 month payslip. So kung January ngayon, ang kailangan mong ipasang payslip ay ang buong December. Meron kaming libreng tripping kung saan dadalhin namin kayo sa actual location nito sa Barangay Palangge, Naic, Cavite. Napakalapit lang nito and accessible sa Metro Manila. Higit sa lahat, flood-free property. At may bonus pa mga friendship. Basta magpasa kayo ng requirements, kami na ang bahalang mag-asikaso ng housing loan application nyo. Kaya ano pang inaantay nyo? Dahil first 100 units lang to mga friends, mag-message na kayo dahil ang ganito kamurang bahay, hindi nagtatagal. Antayin ko yung message nyo friends ha. Bye!